Ah, magandang araw mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating ipakita ngayon ay ang uh, paano ka mag-alaga ng sisiw sa simpleng lagayan pero healthy. Ayan. So ganito po yan. Ano. Ayan mga kasabong, nasa uh, karton lang po nakalagay ang mga sisiw natin. Ayan. Ayan. Nasa karton lang po yan. Ayan. So kailangan mayroon siyang available na tubig. Sa umaga kasi kailangan may vitamins. Ayan po. So mga kasabong, pagka kinuha po ninyo yung mga sisiw natin galing po sa uh, inahin, kunin ninyo at ilagay ninyo sa karton. Pag napisa, napisa na, kinabukasan mo pa kunin yan para malakas na. And then, ilagay mo sa karton. Tapos, yung unang araw niya, painumin mo ng uh, high energy drink. Ang ginagamit ko po ay ang asukal po. Ayan. Asukal lang po. Nasa nilagay mo sa tubig. Ayan. Pit. Anim na piraso yan. Ito, uh, dalawang linggo, no? Uh, ito mga fifteen days na to. Ayan. Makita mo kung gaano sila ka uh, lusog. Ayan. Sa umaga, pakainin mo lang ng kunti-kunti. And then sa tubig, vitamins po yan. May vitamins po sila. Ayan po. So, ayan. Ganyan lang po. Tapos, uh, pag marami na po yung ipot at madumi, kailangan nila ng tanggalin mo lang to. Ayan. Ayan. Tatanggalin mo lang to at linisan. Ayan. Ganun na po. Makita mo yung uh, mag to two weeks pa lang. Ayan. Ganyan na po ka uh, lusog. Ayan po. Hindi na kailangan. Uh, mga kasabong, ano, sa pag-alaga po ng uh, sisiw, kailangan uh, alam din natin yung proseso. Sabi ko nga, pagka napisa na, Huwag nyo munang kunin para malakas yung sisiw. Isang araw. Pag, pag hatch, huwag mo nang kunin sa inahin. Pag na dumaan na yung isang araw, kunin mo na at ilagay mo sa karton. Tapos, huwag mo munang pakainin. Paiputin mo muna and then, bago mo uh, painumin ng tubig na may asukal. Ayan. And then, after, after makainom sila, uh, isang oras, saka ka maglagay ng kakaunti-kaunti na patuka sa kanila. Ganun po yan. And then, ano lang, kunti-kunti lang yung ilagay mo. Every, ano yan, pag sa umaga, uh, mga alas sais, mag, maglalagay ka. And then, alas nuwebe, maglalagay ka. And then, uh, alas dose. Ayan. And then, alas tres, uh, alas dos, tsaka alas kwatro. Kunti-kunti lang na eksaktong uh, maubos nila. Ganun lang po kasimple. And then sa umaga, magbibigay ka ng uh, vitamins sa kanilang tubig. Ayan. And then sa tanghali, palitan mo ng pure na tubig na lang. Ganun lang po. Makikita po ninyo na malusog po ang sisiw. Kahit nilagay ko lang sa karton. Ganun po ang proseso. Basta uh, malusog ang manok o sisiw, okay na yan. Ayan. Everyday nyo po na tatanggalin itong kanyang mga ipot. Every may ipot. And then, kita mo, nang dahil sa kukunti-kunti lang ang pakain ko, ubos nila yan. Ayan, ubos nila yan. And then, yung tubig din, uh, palitan mo pagka medyo madumi na. Kagamukha niyan, no, naapak-apakan, uh, pwede mo nang palitan yan. Ayan. Ayan. Ganyan lang po kasimple ang mag-alaga po ng sisiw kung marunong ka. Hindi kailangan ng magandang pasilidad kung wala ka rin, rin lang naman. Marami po nagtatanong sa akin na ako po ba raw ay uh, uh, nagbibigay ng bakuna sa aking sisiw.
So normally, mas maganda yung may bakuna kasi nga may panlaban yan sa sakit. But kung ganito lang naman kadami, ayan, ganyan lang naman kadami, hindi na kailangan. Kailangan lang nila is uh, magandang pakain na sa oras, and then may tubig. Ganun lang po, hindi na magkakasakit yung mga sisiw ninyo. Ayan. Simplihan ninyo, kung backyard kayo, walang problema, wala kayong lagayan. Kasi ang manok po, hindi po yan magkakasakit kung uh, malinis po ang iniinom ng manok. Eksakto yung pagkain ninyo, kung pangsisiw, pangsisiw yan ang ibigay ninyo. And then may vitamins and mineral sa umaga, and then sa tubig, kailangan may tubig silang malinis palagi. Palitan nyo lang palagi. Sisiguraduhin ko sa inyo na ang sisiw ninyo, kahit walang lagayan, kahit nasa karton yan, kung uh, healthy, kailangan healthy yung manok or sisiw. So magkakaroon ka ng sisiw na malusog na kagaya nito. Umaga pa lang. Yan. Pagka may mga ipot na rito, tatanggalin mo na para hindi nila makain. Yan. Mga kasabong, ano, ah, ang nag, ang dahilan po ng pagkasakit ng ating mga sisiw ay yung nakatuka po ng madumi na yung kanilang mga ipot. Diyan po manggaling yung sakit sa hindi magandang or hindi malinis ang pagkain. Ganun po yan. So again mga kasabong, naibahagi ko na sa inyo ang pag-alaga ng sisiw na napakasimpleng na ilagay lang sa karton, na walang lagayan pero healthy. Maraming salamat po sa inyo.